Lalaki sinadyang magnakaw ng maliliit na halaga ng pera sa isang bangko para makulong at makatanggap ng medical attention. Kung ang ibang kawatan ay maingat sa pagsasagawa ng krimen para hindi mahuli, kabaligtaran ito ng isang lalaki mula sa Gastonia, North Carolina na nagnakaw sa isang bangko para magpahuli nang sa ganon ay makatanggap siya ng medical attention sa kulungan. Kung ano nga ba ang matinding pangangailangan ng lalaki? Eto, nawalan ng trabaho ang nooy singkwenta y nuwebe anyos na si James Veron matapos manilbihan bilang isang truck driver sa loob ng labing pitong taon. Pagkatapos nito ay naging part-time truck driver ito at convenience store clerk. Hindi nagtagal ay muli itong nawala ng trabaho habang may iniindang sakit sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Dahil sa desperasyon, naisipan ni Veron na magnakaw sa isang bangko ng pera na nagkakahalaga ng one dollar. Pagdating sa bangko, habang humihingi ng one dollar sa bank teller ay sinabi nito na may dala siyang baril. Dahil sa labis na takot, isinugod ang teller sa ospital dahil sa high blood pressure. Habang si Veron naman, hindi katulad ng iba, ay nag-antay sa pagdating ng mga pulis para makulong dahil sa pag-iisip na iyon ang sagot sa kanyang pangangailangan. Samantala, bago isinagawa ang krimen, ay si Veron mismo ang sumulat sa isang local newspaper at ipinaalam na ang nag-udyok sa kanya na magnakaw ay ang pag-asa na maipagamot at maipa-opera sa kulungan ang kanyang likod, paa at bukol sa dibdib. Bukod dyan, humingi rin ng tawad si Veron dahil sa idinulot nitong takot sa bank teller. Gayunpaman, napunta pa rin ang lalaki sa kustodiya ng mga pulis at doon nakapagpa-check up sa mga nurses habang hinihintay ang paglilitis. Sa napakahirap na buhay ngayon, ano ang diskarte ninyo sa tuwing dumarating ang petsa de peligro? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.